So ayun guys, andito tayo ngayon sa Lobo, Batangas. So dito tayo mag-uumpisa ng ating adventure ride papunta dun sa Monte Maria Shrine dito sa Batangas City. So tara, samahan nyo kami.
Don't stray, don't ever go away. I should be much too smart for this. You know it gets the better of me sometimes. When you and I collide, I fall into an ocean of you. Pull me out on time, don't let me drown and let me down. I say it's all because of you. And here I go, losing my control. I'm practicing your name so I can say it to your face. It doesn't seem right to look you in the eye.
Bago kayo dumating dito sa Monte Maria, um, marami kayong madadaan ng ganito. Ang tawag sa amin dito is Siriguelas. So doon sa iba is parang siniguelas.
Siniguela.
So yan, ang hinog niya is kulay brown ba ito o violet?
Violet. Pagka-violet.
Yan. So dito, dadaan kayo. Makakita kayo, isang way yan. Marami nagtitinda. Siniguelas. So ang isang ganito, eighty pesos. So yun, bago kayo pumunta ro sa Monte Maria, so magbaon muna kayo ng ganito. Bili kayo kay kuya. eighty pesos lang. Yan, tikman natin kung anong lasa nito. Tamis. Tamis siya. Pwedeng kainin yung balat. Yan, malutong. Lasang ano? Parang lasang mansanas na medyo ma ma mapakla. Yung pakla niya is parang sa saging. Pero lasang ano siya, mansanas. Yun. Kain muna tayo bago tayo pumunta dun sa Monte Maria. Sarap.
Hello guys! Andito tayo ngayon sa Mountain of Salvation, Monte Maria in Batangas City. So ayan guys, samahan nyo kami, silipin natin.
As I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.
Ano lang, nagdala ko helmet. Sabi ko, magdadala ko helmet.
Hey, there's a look in your eye. Must be love at first sight.
Nandito na tayo sa Mountain of Salvation, Monte Maria, Batangas City. So dito yung ginagawang walking glass away, ayun, oh. Ginagawa pa lang siya. So ngayon, bawal daw munang pumunta ron kasi nagbaba ang city ordinance dito sa Batangas City na pinagbawal muna ang pumunta ron. So may nakita naman tayo nung una ng mga vloggers na na-vlogs nila. So ngayon, nagpapaalam kami para makapunta is bawal na daw eh. So, hindi tayo makakapunta ron. Ginagawa pa lang siya eh. Samahan ko na lang kayo, pasyalan natin to. Ikutan natin, isang ikot lang. So hindi na tayo lalapit kasi pag lumapit tayo, hindi makikita yung ulo eh. Dito na lang tayo ikot sa medyo malayo-layo doon sa location para mabuo yung ano niya, yung buong building. Dito muna tayo pag ano. So ayan, dun sa gilid, meron naman doon ano, makikita mo yung dagat doon sa gilid. So maganda siya, parang view deck siya. So puntahan din natin, tara. So ito yung view deck ng ating ano area, ito yung view deck. So malapit lang siya doon sa Mountain of Salvation building yan. Oh. Dito yung parting kaliwa siya. So yan, tingnan nyo. Ganda oh. Kita yung mga barkong dumadaan oh.
Ayun, Batangas City yata ito eh. Ba ito yung pinakang napakaraming building, oh. Ayun. Tapos yun, yun yung ulo nung glass walk away. Ayun, yun, yun. Sa parteng kaliwa. Ayun, oh, yun yung ulo. So pag nandun kayo sa dulo siguro nun, so nakatapat kayo doon sa dagat. So, napakaganda niya. Ayun, oh, kita ang ano, kita ang buhangin, oh, ang dagat, oh. Sobrang linaw, oh. Ayun, oh. Kita ang buhangin. Pero ba tayo sa may entrance. So, ito yung entrance ng ano, simbahan. Yan. Yan, ito, hanggang dito na lang, sir. Ito na yung dulo. Ayan. Ang kita ang dagat.
And guys, hanggang dito na lang yung ating adventure ride. So siguro abangan nyo kami sa next visit namin dito. So hintayin natin yung kanilang ginagawang glass walk away dito sa Monte Maria, Batangas City. So see you in my next vlog, guys.
When she looks at me, and all the girl sees things nobody else can see. All of the secret feels inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just takes me as I am. Come what may, she believes in the fate is something I never.